Hello, hello, hello! Update sa buhay-buhay. O, diba? And good morning, good morning, good morning! Ayan, makulimlim na umaga. Umaambon na pumasok na yung estudyante. At habang may nagpupukpok doon, ay nagba-vlog ang lola nyo. <laughs> And yes, it's breakfast time. Anong oras na? Mga alas nuwebe na yata. Medyo tinamad ako. At syempre, as usual, nakasalang na naman ang aking lavahin. So, uh, ayan ang view natin habang kumakain dito tayo sa kwarto. Sa kwarto na ako kumain. Pancit canton with fried egg, sunny side up, kape. Medyo hindi na yata mainit ang kape natin. Medyo napachika kasi ang lola nyo. Hindi na nga. Okay lang. Medyo mainit lang ng kaunti. Initin ko kaya. Mamaya babalik ko kayo, iinitin ko muna. Hindi masaya pag hindi mainit ang kape. And yes, mainit na ang aking kape. Siyempre, nilipat ko muna ng tasa kasi hindi rin pwede sa microwave. At hindi pala siya kape. Ano siya? Chocolate drink. So, ang tagal ko din hindi nakapag-vlog. Ano? Ah, nakapag-vlog. Nakapag-edit. Mga ilang araw, mga isang linggo kasi nga meron tayong napag-apat na video <laughs> sa ating Auckland. Tapos ito na yung sumunod ko after na ating Auckland. Pero bagamat hindi ako nag-e-edit ay madami kong mga video clips at ipapanood ko muna sa inyo yun. At kakain muna ako, saka tayo magkikwentuhan, may pagkikwentuhan tayo. Rinig niyo ba yung maingay? <laughs> Sinara ko naman yung bintana. Hindi yung masyado maririnig yung nagkakarpentero doon sa kabila. Ano? Basta panoorin niyo itong aking mga video clips. Medyo madami-dami na rin yun. Habang kumakain ako at mamaya tayo magkikwentuhan. Bye!
Ay, ari nga, yung booklet na may kwento. Ganto kasi yan. No, nag-entrance tayo doon sa ating Sky Tower, may pa bot, photo booth doon. Eh di picture-picture naman kami. Sige, aurahan di yan. Eh syempre may bayad yon. At ari nga, nung tayo lalabas na, eh di ini-offer na rin mga picture na ito. Eh ang isa daw na collage o kaya ay kahit solo na picture lang talaga. Bali, ang in-avail sa amin ay tatlong shots. So, picture-picture yan. Sila nag-layout kung saan baga inilalagay yung ang mga picture. Ay, ang paprint daw ay thirty-five dollars ang isang copy ng picture. Ay, ito daw, eh, ini-offer ang booklet. Pero maganda din naman, mga, mga trivia-trivia. And so, ari nga ay nagkahalaga ng fifty-five dollars. Inabil mo nga ito, eh may apat na pictures na kasama o di ka, yun. Ay syempre, ari na ang pinili namin. May patrivia pang paganyan, tas may ganyan-ganyan pa. Eh dito na ang tinanggap, ang kinuha natin kaysa doon sa thirty-five dollars na isang copy lang ng picture. Eh di ayan, o di ka, nagkaroon ka pa ng souvenir na may mga patrivia-trivia, kung anong ano, pero hindi ka naman binasa. <laughs> Patrivia-trivia pa, hindi mo binasa pa. Basta yan, binidyohan ko at shinare ko sa inyo kung yung mga sukat-sukat, kung ano makikita doon sa Auckland. Pero hindi rin naman tayo naglibot. And ayan yung istorya nga na ating pabuklet. Eh sabi ko kay Lola, ito nang kunin para sulit. O di ka. Kaysa doon sa thirty-five dollars.
Sana all.
Akala nyo ha, sarap buhay, hindi ha? Eh, palit din tayo ng beddings para sa masarap na tulog. Alahoy!
Wow, parang nasa hotel. Ano masasabi mo? Huy! Ano sa masasabi mo? <laughs>
Ito ang sarap buhay. Abay, may utang kang pakape. Bigyan naman, may pakape ka dyan. Oh, nakita niyo yon. Ulitin natin. Oh, diba astig? Pero hindi ko siya masyadong na-videohan kasi yung driver ganyan na itsura. At medyo napatingin pa nga sa akin kaya natakot naman ako.
Oh,
Ang galing ano, vintage, pero tumatakbo pa rin talaga siya. Siguro ang mahal niyan. Ang yaman siguro na may-ari niyan. And meron pa rin talaga akong nakita niyan minsan. At group sila, madaming ganyan at mas maganda pa dyan at malalaki. At nung nakita ko nga isunod-sunod silang nakapark sa isang side. Ang galing. Ganda, tas mga, mga ibang lahi talaga may-ari. Na obvious na obvious na, na nakakaluwag-luwag.
Sana all.
<laughs> And from work, merienda muna si Inday. Meron tayo ditong palaman. Kabayan! O, kita niyo ba, kabayan? Bilhin natin yan kay Ate Ellie. And kain na tayo, syempre, with kape. And masarap nga yung peanut butter. Oh, solved na ang merienda niya. Mamaya naman ulit. O, diba? Sabi ko sa inyo, kain na na ulit. And ito na nga yung tunay na kain. <laughs> Yan, meron pa yung adobong paigang tahong. And may tinapa pa tayo dyan. May kasamang atsara na sayote. Pwede pala yun. Tapos meron tayong buto-butong adobong baboy. And syempre, dapat kape ulit. <laughs> Ang social natin, ang kape natin, yung, yung tinake out pa natin sa hotel. O, diba? Nakatipid. Eh, di ga, kasama naman yung sa ating bayad. Kaya, dali na natin yun. Meron pa akong pa-chocolate drink. Eh, dito na nga ako kumain sa sala kasi bala ko ngang manood ng T V habang nagkakamay. Di na na ako umupo sa sahig kasi medyo malayo-layo ang ating center table para mas bonggang-bongga at sarap na sarap ang pagkain ko talaga. Eh, lately nga ay nawawala ng gana kumain ng lola nyo. Alahoy, palusot pa. And ready ready na ang lola nyo. Aba, atak na! Kamaya na. Eh, sabi pa man din kahapon ni Lolo na magbawas-bawas na ako ng pagkain. Eh, paano ga naman ito? Ang sarap ng ulam. Kaya sabi ko, bukas na ulit ako magda-diet. Okay? Eh, kasarap talaga na itong tinapa. Tapos meron pang atsara. Meron pang pababoy at arang tahong. Spicy na paiga. O, diba? Diet pa more. Pero hindi. <laughs> Bukas na. And after work ulit. Tapos ito pa nga. <laughs> Di bukas na ulit ang diet. Diet talaga, promise na. Pero ice coffee shake lang naman yan. Okay na yan. Mabilis na rin yang matunaw. <laughs> And syempre, susulitin natin sa mga pa-picture-picture.
Good morning. It's seven fifteen in the morning. Kainis. Kung kailan hindi ako nag-hoodie, saka umaambon, patay. Bilisan na lang natin. Naambon. Mamamatay ako. Lapit na ako sa bus station. And hindi na masyadong madilim. Magsisimula na magliwanag. Kasi anong date na ngayon, August? Matatapos na ang winter. Mamaya spring na. Lalabas na yung mga cherry blossom. Sa kaya makapunta. Oh, bago kumain. <laughs> Kanya-kanyang picture. And so, nagbigay sa akin ng dip, cream, and yogurt. Masarap pala itong cake sa yogurt para hindi masyadong matamis. Ah. Mm, that's right. <laughs> Pinakontra dito. That's life. <laughs> Joke-joke lang ha. Simple lang tayo. <laughs> Oh, di ba? Ang dami ko lang naipon ng mga video clips. <laughs> Ano? Tapos i-edit ko tong ating video ito mga one to two days. Kasi, busy lola nyo ah. Pag mga rest day lang naman ako <clears throat> nakakapag-edit kasi nga, sa rest day naman natin, naglalaba tayo, nagtutupi ng mga damit, nag-aayos tayo ng ating kwarto, ng plants. Medyo isang beses ko na rin lang yan sa isang buwan yata nakukutkot yung mga plants kasi winter naman ngayon, mais-mais naman ngayon ang hangin. At minsan bukas naman ang ating pinto at mga bintana. Tapos, dessert tayo. Mga tira pa ng baon sa Auckland, mani, chocolate, at saka Pringles. <laughs> Mga tira-tira. Tapos, ano, e-edit. Tapos minsan, pag rest day na din, minsan mapapasingit pa tayo sa panonood ng ating movie dyan sa Netflix. Tapos minsan, na, yung inaabangan ko talagang series. Kaya lang problema ko, nasa last series na ako, hindi pa narurugtungan kung anong karugtong nung series na yun. Wala pa yung seven, eight, nine. Ang title niya ay sa Disney Plus. Hati kami ni Tita Giselle doon. Monthly ang bayad, parang nineteen dollars. Hati kami. Tapos, ang title ng pinapanood ko sa Disney Plus ay yung nine one one. Ang ganda! Napaka madugo. <laughs> Grabe yung mga aksidente doon. Tapos, yung pang Ano pa yung, yung hindi ko na nga napanood ang karugsong noong The Walking Dead. At sinesearch ko nga sa YouTube, baka meron dong pwede-pwede nang panoorin. At least updated ako sa do sa Walking Dead. Hindi ko alam kung anong series yung, ang huli ko yatang series nun ay pag hindi six o seven. Ay tapos yung nine one one hanggang series six na lang. Ay yung series na yun, na il-, ilang episode yun, mauubos na. <laughs> Kaya maghahanap naman ako ng papanoorin series. Pag talagang napasimulaan ka sa isang series, tayo na. Kaya lang, syempre gusto ko rin na mapanood yung latest na series ng aking mga pinapanood, Walking Dead. Tapos yung ngayon, nine one one. Bahala na. At basta ang ating series <laughs> ng ating pagbablog, yun ang sigurado kong tuloy-tuloy. Yes, tuloy-tuloy pa rin ang inyong lola. Walang sawa. At saka nalilibang din naman talaga ako sa series ng buhay natin. At isa pa sa pagkakwentuhan natin, merong pagbabago na magaganap ngayong taong ito. Bale, i-upload ko tong video ito mga mid na ng August. Ngayon ay first week ko lang ng August o second week. <laughs> Mga pa-mid ng August. O mid na mismo. Kung ma-upload to. Magkakaroon tayo ng changes sa life natin. Kasi merong mga darating. Kaya merong aalis. <laughs> At malalaman niyo yung mga latest dyan. Maaga pa para sabihin. Pero may mga pagbabagong mga ganap sa ating life. And I'm so, so excited. Siyempre, sa mga life na yan dahil content pa more yun. <laughs> Ayan, papahapyawan ko na kayo ng kaunti. Dahil dito nga sa bahay, ano, yung nakatira nga kami, family namin, ni Lolo, ang mga kapatid niya. Ay darating yung family ng isang kapatid niya, medyo marami-rami yun, parang lima. <laughs> Ay so, napagdesisyonan na namin na it's time na to move on. <laughs> Another house. At tingnan natin kung ano mangyayari. Nagsisearch na kami na malilipat ang bahay. And I'm so excited. Kasama natin si na Jack at paglipat. Kasi ang kailangan natin ay kaya lang apat na kwarto. Tatlo hanggang apat na kwarto. Kasi si Jack naman bata pa. Saka pwede na magsama yata yung dalawang binata <laughs> sa isang kwarto. Matingnan.
At pag-usapan natin kung magkano yung kailangan natin paghandaan. Tatapusin ko muna itong pagkain ito para malinaw ang aking salita. Ano? Sa chocolate drink na tayo. Siyempre, like sa kape, ayaw kong lumalamig, kaya ubusin na natin. Ito yung ating paghahandaan. Hindi madali lumipat dito sa New Zealand. Kasi, minsan siguro may taong direct. Pero ang karamihan kasi dito sa bahay ay mga a- may agency. Kaya kailangan kang mag-register. Doon ka naman makakita sa mga mismong website nila o kaya ay sa TradeMe. Doon mo makikita yung available na mga bahay. Tapos isa-search mo yung kung saan mo gusto talagang lumipat. So, dito tayo sa High Street kasi priority natin yung ba, yung school ni Rapa Boy at na Honey Jack. Yung matatanda ay okay na mag-commute o kaya ay mag-drive. Dahil alam nyo nga na hindi naman nagda-drive ang lola nyo. So, yun nga. Hanap tayo. Excuse me. <laughs> Hanap tayo dito sa mga pag-aring dito, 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 dito. Basta malapit sa, excuse me again, <laughs> sa school ni Rapa Boy at ni Jack. Tapos pag nakakita ka ng bakante, tapos makikita mo kung kailan schedule pwede siya mag-viewing, ma-, may mga, mga ganon. Tapos pwede ka rin kung, pwede ka rin daw mag, oh, mag-viewing sa bibili ng bahay, pero hindi pa tayo pwede doon, sa rent muna. Kasi wala tayong pidong. Yun nga. Parang yung sa pag-rent nga, parang hirap na hirap ka na, yung bibili pa kaya ng bahay. Gosh. So, yun nga. Pero mas maganda din yun kasi yung rent to own mo, at least yung nire-rentahan mo, iyo na. Kaya lang, siyempre, mas malaki ano nun, ang installment nun. Pero meron, saka natin pag-usapan yung pag bibili na tayo ng bahay. <laughs> Wish ko lang. Kasi meron silang, ang government tumutulong sa mga sa mga resident or citizen dito sa New Zealand. Pag-usapan natin yan pag paggamay ko na. Dito muna tayo sa pag-rent. Yun. Kasi, depende sa usapan. Kung tulad dyan sa Pilipinas, may one month deposit, one month advance. Dito, malaki talaga ang pinag-uusapan. Weekly ang pagbabayad kasi dito ng bahay. So, kung let's say dito sa bahay natin, nagsababayad tayo ng seven seventy-five. Kung magre-require yung agent na magbayad kayo ng, ng four weeks deposit and two week advance, o di ba? Magkano yun? seven seventy-five times seven.
Seven, ah, four weeks lang pala, six. Kasi may narinig din ko si Giselle, parang five, tapos two. Basta depende din yun. Magkano yung mabigat-bigat din yun? Eh, i-convert mo yung seven seventy-five sa thirty-four. Nasaan yung isang calculator natin? Oh, sa isang week pa lang, twenty-six thousand three hundred fifty! Sa isang week pa lang yun, bahay. Gosh. Tapos i-times natin kunyari sa six. Di maghahanda tayo ng one hundred fifty-eight thousand pesos. <laughs> Yun. Yun lang. Yun lang ang problema natin. Ang bab-, ang babaw ng problema natin. Kailangan natin maghanda ng, ng kulang-kulang dalawang daan para makarent ng ating bahay, bagong bahay. Eh, ang karamihan pa naman ng bahay dito, medyo bibihira ka nang makahanap ng mga seven hundred, mga makikita mo nga mga eight, kulang-kulang eight hundred, may nine hundred, lalo na kung ang hanap mo ay four bedroom. May makikita kang mura pero yung parang itsurang parang may mumu. <laughs> Parang may nakita kami, parang seven hundred plus or seven hundred below on. Ganun, hindi kalayo sa seven hundred. Natin makikita mo parang may mumu dahil ang dilim. <laughs> Yun. Sabi naman ni lolo ko, maghahanap ka rin na lang ng bahay doon sa medyo magugustuhan mo na, na medyo mabigat man pero kaya-kaya pa rin kasi hati naman kami ni na, ni na Jack sa magiging gastos. Yun lang. Ang hirap. Pero syempre, bahay yung kailangan yun kaysa wala kang tirhan at tulugan na now. And, nakapagsampay na ako. Ah, hindi pala sampay. Salang sa dryer kasi ang panahon, eh hindi naman talaga makakainit. Tapos ito, ito yung napili kong pwede-pwede na. Ilang araw ko na itong naisampay dito sa loob ng bahay. And syempre, manonood tayo ng ating mga series habang nag-e-edit. Eh kaso, doon sana ako manonood sa, pwede din naman doon sa T V doon, kaso nagva-vlog tayo. Kaya dito muna tayo sa kwarto. Ewan ko makapag-edit ako pagkatapos na rin kasi, syempre, kailangan natin ng matimtimang atensyon pag nag-e-edit at baka tayo eh, hindi makapag-edit ng ayos. And may ipapanood nga pala ako sa inyo. Baka Last part na ito ng ating video for today. Tingnan natin. Meron tayong pa-throwback with our siblings. And set up muna natin ang ating gagawin. Medyo inuubo-ubo pa rin ako ng kaunti. Pero medyo hindi na ako malat masyado na. And mag-thumbnail muna tayo. Na okay na ba yan? <laughs> Thumbnail natin. Ilagay natin update sa buhay-buhay. O, di ba? Insert natin yan. <laughs> Lagyan natin ng effects yun. <laughs> Hi! Hello! <coughs> Pang intro natin. Hello, hello, hello! Okay. Oh, ganito pala. Hello, hello, hello! Oh. Na-serve. And watch this, our, our throwback with siblings. Yung mga payat moment, at saka itim moment. <laughs> Wish ko lang pumuti. <laughs> Wish ko lang pumuti. Pero yung tumaba, oo. And watch this. And please like, share, subscribe our YouTube channel, follow and subscribe ang ating Facebook din po para umasenso naman ang lola nyo. And watch this.